Magandang araw sa lahat ng mga nakatune in ngayon dito sa D Z U P. Welcome to the Banyuhay Podcast Series. I am your host, Dennis Quilala from the Department of Political Science, and welcome to Banyuhay. Ang podcast na ito ay inisyatibo ng U P Center for Integrative and Development Studies, ang research think tank ng University of the Philippines. Ang U P C I D S ay ang Policy Research Unit ng U P System. Ito ay tinatag para suportahan ang iba't ibang klase ng pananaliksik at pag-uusap tungkol sa mga isyong may kinalaman sa pag-unlad ng bansa at pamamahala nito. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagsama-sama ng mga ideya mula sa akademya at mga praktikal na solusyon para harapin ang mga masalimuot na problema sa lipunan, ekonomiya at politika ng Pilipinas. Ang Program on Social and Political Change o P S P C ay isa sa labing walong programa sa ilalim ng U P C I D S. Ang P S P C ay naglalayong suriin at ipaliwanag ang mga isyong panlipunan at pampolitika na kinakaharap ng bansa ngayon. Ito ay upang makabuo ng mga rekomendasyon para sa gobyerno at iba pang institusyon. Nagsasagawa ito ng mga pag-aaral na makakatulong sa mas maayos na pagpapasya sa mga lokal, pambansa at pandaigdigang antas. Ibinabahagi ang mga natuklasan nito sa mga eksperto, policymakers at sa publiko. Ang Banyuhay Podcast Series ay proyekto ng P S P C upang suriin ang samot-saring isyong panlipunan. Sa bawat taon ay may panibagong season at para sa taong ito, inahandog namin ang Uncharted Grounds, The Hidden Side of Charter Change. Sa four-part series na ito ay pag-uusapan natin ang mga kritikal pero madalas na napapabayaan at bihirang talakayan na aspeto ng Chacha tulad ng constitutionalism, political economy o ang ugnayan ng politika at ekonomiya, ang Bangsamoro Autonomy at ang lokal na pamamahala. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang aspeto ng Charter Change na hindi gaanong napagtutuunan ng pansin, ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Bagamat may sariling otonomiya ang B A R M M, bahagi pa rin ito ng ating bansa. Kaya, ano nga ba ang magiging epekto ng Charter Change sa rehiyong ito? Para sagutin ang ating mga tanong, ang ating mga kasama bilang resource person ay si Professor Nassef Manabilang Adiong. Siya ang nagtatag ng Bangsamoro Research and Legal Network Incorporated at nanungkulan bilang Tenured Director ng Policy Research and Legal Services ng Bangsamoro Transition Authority. Sa posisyong ito, sinusuri niya ang mga output ng Legislative Research Division at Legislative Measures and Legal Assistance Division. Malawak din ang kanyang karanasan sa larangan ng akademya at pananaliksik. Siya ay halal na member at large ng I S A Asia Pacific Region at dating Governing Board Officer ng World International Studies Committee. Itinatag din niya ang Decolonial Studies Research Network sa U P C I D S.
Aktibo rin siya sa International Studies Association bilang dating Secretary, Communications Director at at-large South and Southeast Asia at bilang Pacific Representative ng Global South Caucus. Siya ay kasalukuyang nagtuturo sa U P Asian Center. Welcome po, Doctor Adiong. Assalamualaikum.
Alaikum salam. Maraming salamat sa imbitasyon.
Kamusta po kayo, Doctor Adiong?
Uh, mabuti naman dahil kakarating ko lang sa Maynila para dito sa ating sesyon na ito ngayong araw na ito mula Cotabato.
Napakapalad po namin na kayo yung aming guest para ngayong, sa ngayong araw. Siguro sir, um, yun na nga, mayroon tayong mga uh, panukala, no, na baguhin ang ating saligang batas. At isa po sa mga hindi nakikita sa usapin, no, sa mga panukalang ito ay yung magiging epekto niya sa mga uh, autonomous regions natin at partikular po sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ano po kaya yung magiging epekto ng pag-amyenda sa saligang batas sa, kal- sa kasalukuyang sistema ng pamamahala sa B A R M M?
Sa pag-amyenda naman ng saligang batas at kung ito ay uh, sususugin natin na gawing federalismo o mga economic uh, provisions to amend the Constitution, malaki naman ang maitutulong nito sa Bangsamoro Government o Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Uh, ikalawa, maaring may epekto, maaring walang epekto sapagkat merong namang sariling block grant ang uh, Bangsamoro Autonomous Region at saka asymmetrical naman ang power relations between the national government at saka ng Bangsamoro government. Kaya meron silang I G R mechanism bodies or intergovernmental relations body para papag-usapan yung mga issues at mabigyan ng karampatang solusyon. At dahil na rin sa block grant, uh, nakakatulong ito kumakailan lang mga ilang taon uh, simula nung naitatag ang Bangsamoro government taong twenty nineteen. Sa twenty twenty-one twenty twenty-two ay bumaba ang poverty index rate ng Bangsamoro government Uh, o ng autonomous region dahil na rin siguro dahil sa block grant at saka sa pagtatatag ng sariling parliamentaryong leadership o government style ng Bangsamoro at dahil na rin sa merong eighty uh, seat member representation sa uh, Bangsamoro Parliament. At meron na rin kanya-kanyang ministries. May Ministry on Health, may Ministry on uh, Agriculture, Ministry on Education at iba't iba pa.
Napaka magandang pong balita na yung poverty incidence natin ay bumaba na sa B A R M M at nakikita niyo po na ito ay dahil doon sa mas malaking otonomiya na ngayon na meron sa B A R M M. Nabanggit niyo po kanina yung mga ilan sa mga panukala ano, na pa, sa pagbabago sa batas. Siguro kung okay lang po sa inyo, iisa-isahin din po natin siya.
Kanina po nabanggit niyo ang federalismo ay magiging maganda, ang magiging epekto niya sa B A R M M. Paano po ninyo ito mabibigyan ng paliwanag kung paano siya makakabuti sa B A R M M?
Unang-una, nung pumunta kami sa Kongreso, ang Kongreso ay tinitingnan ang Bangsamoro as an experiment for a future uh, transition ng Philippine governmental system from uh, presidential unitary to a federal state, probably also to become a parliamentary system. Kaya uh, isa talagang kung maganda ang epekto ng Bangsamoro at kung anong mangyayari sa Bangsamoro, yun ang maaaring gawing uh, benchmark ng Philippine government. Kaya yun na rin ang sabi sa amin ng Kongreso. At kung maging federalismo, uh, mabibigyan ng karampatang uh, lakas, lalong-lalo na ang Bangsamoro ay merong fiscal autonomy. Kasi noong panahon ng A R M M, sa tuwing magkakaroon sila ng budget, i-propose sila ng ano, uh, fiscal budget nila, annual, uh, kailangan pa nilang i-defend ito sa Kongreso. Pero ngayon, uh, hindi na nila kailangan i-defend sa Kongreso. Meron na silang fiscal autonomy. Malaya na rin ang mga members of the parliament to craft their own programs, uh, to craft their own legislations base sa kung anong uh, makukuha nilang block grant.
Maraming pong salamat doon. Paano naman po yung mga panukala na pagbabago sa mga economic provisions po ng ating saligang batas? Ano po yung pananaw niyo tungkol dito?
Unang-una, uh, may mga industriya sa Bangsamoro, like for example, may seaweed industries sa Tawi-Tawi at kung ano pa, halimbawa ng mga coconut at saka ng mga marang at saka iba't ibang mga economic uh, uh, products, uh, root crops sa Bangsamoro. Kung magkakaroon man lang ng uh, changes sa economic provisions, makakatulong ito na magkaroon ng uh, social enterprise at saka pag-craft at pagbuo ng mga economic industries sa B A R M M kasi ito lang yung kakulangan sa, sa Bangsamoro. Although may kanya-kanyang polisiya ang bawat munisipyo, lalong-lalo na ang Cotabato as a capital ng uh, Bangsamoro government. Halimbawa sa Cotabato City, pag magtatayo ka ng business doon, ang uh, city government ay binibigyan ka ng one year na hindi ka magbabayad ng buwis. Uh, yung mga ganong klaseng uh, panukala at polisiya na ini-implementa uh, sa iba't ibang re, uh, probinsya ng Bangsamoro. Sa tingin ko rin na uh, kaila, dahil na rin sa fiscal autonomy at saka sa autonomous na, uh, na ipinagkaloob sa Bangsamoro, mabibigyan ng diin at lakas kung ano pa ang mga investment na maaaring uh, may sapatupad sa Bangsamoro government.
Salamat po. So mukhang yung political tsaka economic na mga pagbabago sa saligang batas ay magandang magiging epekto sa Bangsamoro Autonomous Region po. Ikalawang katanungan po, makakaapekto po ba ang mga pagbabago sa saligang batas doon naman po sa usaping kapayapaan sa B A R M po?
Sa usaping kapayapaan, uh, kailangan talaga uh, merong dalawang track na tinitingnan, lalong-lalo na sa peace process sa pagitan ng national government at saka ng M I L F o ng government of the day uh, ng Bangsamoro. Unang-una, yung uh, nasimula nila yung political track kung saan ay taguyod na nila ang Bangsamoro government. Ikalawa, ang normalization track. Ito yung hinihintay pa dahil may decommissioning pang kailangan mangyari sa mga armas ng M I L F. Uh, hindi pa nakukompleto ang decommissioning at ano pa ba yung mga maaari pa nilang pag-usapan pag magkaroon na ng exit agreement uh, sa peace process.
Mm-hmm.
Uh, maraming problema ngayon na kinakaharap ang Bangsamoro government. Unang-una, yung uh, uh, desisyon ng Korte Suprema na tanggalin ang Sulu at uh, valid ang uh, Bangsamoro Organic Law. At yung inihain na postponement bill na ipostpone ang first Bangsamoro parliamentary election from twenty twenty-five to twenty twenty-six na inihain ng Senate President at saka ng House Speaker. At yung mga nag-file ng kanilang C O C na mga M Ps, eh kung deem resign ba sila o hindi.
Sa tingin niyo po, dahil po sa andami, no, ang daming mga kinakailangan mo ng tingnan, yung sa normalization, the, sa decommissioning and all of that. Sa tingin niyo po ba dapat wag munang isulong yung sa saligang batas o pwede ba siyang sabay o dapat ba mas mauna pa nga yung pagbabago sa saligang batas pagdating po sa kapayapaan sa B A R M M po?
Pagdating sa kapayapaan, ang una-unang talagang magandang uh, measurement ay kung anong naidulot nitong kontribusyon sa kasaganahan ng pamumuhay ng mga tao. So, uh, ang mga tao sa Bangsamoro, hindi na mo naman maitatanong kung ano bang mas maganda, sabay ba tayo na magkaroon ng amendment sa Constitution o ang mga tao doon, ang mas kanilang inuuna ay kung nakatulong ba ito sa kanilang pamumuhay, kung nabigyan ba sila ng livelihood, dahil ba sa peace process na to, marami nabigyan ng trabaho, umunlad ng pamumuhay ng bawat uh, pamilya.
Mm-mm-mm. Mm.
So, isa sa mga uh, measurement ng peace process ay nakatulong sa kasaganahan o contribution tinatawag ko to the good life of the uh, ordinary people sa Bangsamoro.
Siguro po ano, may kaugnayan dyan yung ikatlong katanungan natin, no? Sinasalamin ba ng mga nakaraang pagtatangkang pag-amyenda sa konstitusyon ang saloobin ng mga iba't ibang grupong etniko sa, sa B A R M M? Ah, kasi meron din po tayong usapin kunyari noong People's Initiative, no? Yun po ba na naging parte din ba ang, ang Bangsamoro doon sa inisyatibong yun? At yun nga po, katulad ng sinabi nyo kanina, basta ito ay nakakatulong sa kaginhawahan, sa, uh, sa magandang buhay ng mga Bangsamoro, mukhang susuportahan naman nila yung uh, pag-aamyenda sa saligang batas, et cetera po.
Sa tingin ko ito talaga ang maganda ang katanungan mo uh, dahil sapagkat sa mahabang panahon uh, hindi nabibigyan ng tuon at pansin ang boses ng Bangsamoro, lalong-lalo na yung mga minorities natin na halimbawa kung meron mga, mga pagbabago nangyayari sa Maynila, eh hindi na nakukonsulta ang mga uh, I P, ang mga uh, uh, minorities, ang Bangsamoro. Halimbawa na lang itong postponement bill, ipopostpone ang first ever bar, B A R M election, uh, parliamentary election. Nakonsulta ba nila ang mga tao doon kung gusto ba nilang ipostpone ang election ng isang taon? Uh, halimbawa, kung ano mang mga uh, changes sa provision sa Constitution, sa tingin ko hindi nakukonsulta o hindi nabibigyan ng uh, diin at pansin o importansya ang boses ng Bangsamoro.
Malaki po yung magiging implikasyon niya sa kapayapaan, ano? Kasi ang tinatawag natin yung management ng expectations ng mga tao. Ano ho ba yung pinakamagandang paraan para pagdating sa pag-amyenda ng saligang batas, eh, mas marinig yung boses ng mga kasamahan natin sa Bangsamoro Autonomous Region po?
Ang magandang paraan ay simulan natin sa pinaka uh, unit ng uh, community, mula sa pamilya hanggang sa komunidad. Uh, lalong-lalo na kapag merong pagbabago sa mga pulisiya o ng saligang batas, kailangan talaga dapat ano, bottoms-up approach mula sa talagang laylayan kung ano ba ang uh, kailangan ng mga tao. Halimbawa, uh, kung merong mang mga economic provisions o kaya kung papalitan ba into a federalist system, kailangan munang tanungin ang taong bayan kada rehiyon. Sabihin natin ano ang boses ng Bangsamoro uh, patungkol rito. Uh, sa pagbabago ba ng saligang batas, magkakaroon ba ng uh, kaginhawaan ang mga Bangsamoro? So yun ang lagi kong iniisip na dapat kung ano man mga pagbabago ng mga polisiya sa Maynila, uh, halimbawa na lang, bigyan kita ng halimbawa, yung uh, Anti-Child Marriage Act, hindi nakonsulta ang mga Bangsamoro.
Opo.
Bigla na lang lumabas ito na meron ng Anti-Child Marriage Act. Uh, alam naman natin na iba ang kultura ng mga Bangsamoro. Uh, hindi sila nabigyan ng uh, karapatang maihayag ang kanilang boses, uh, lalong-lalo na pag ang batas ay makakaapekto sa buong bansa.
Mayroon na po bang mga grupo, mga, um, mga institusyon sa Bangsamoro na maaaring tumulong, no, na maipahayag ng ating mga mamamayan doon yung kanilang mga pananaw katulad sa batas na ito, sa mga uh, uh, panukala po sa uh, saligang batas? Sino po kayang mga kailangan nating tingnan? Sino yung mga kailangan nating suportahan para po mas ma-amplify po natin yung boses ng ating mga mamamayan sa B A R M?
Uh, ang titingnan natin mga institusyon uh, o mga grupo ng mga uh, tao, una-una, uh, tingnan natin ang estruktura ng parlamentaryo. Binubuo ito ng eighty uh, seat uh, representation region-wide. Uh, fifty percent nito ay mga political parties. Uh, and then uh, uh, yung mga thirty-two seats ay mga district representatives, and then merong sectoral seats from the women, youth, ulama, traditional leaders, and community settlers. So mula dito sa representasyon na to na pinagkaloob ng Bangsamoro Organic Law, uh, magkakaroon naman ng boses ang bawat political parties at bawat political parties may kanya-kanyang plataforma at advokasya. Uh, kung titingnan naman natin sa bawat probinsya, ang una-una nating magandang tingnan ay yung mga community welfare clans o yung mga traditional leaders, uh, yung mga sinasabi natin mga datu, sultan, uh, bayalabi, dayang-dayang. Uh, tingnan rin natin uh, bukod doon sa boses ng L G U, ng mga governors, tingnan rin natin yung mga community elders ng iba't ibang pangkat uh, community sa Bangsamoro. May kanya-kanya silang uh, sigurong uh, masasabi sa bawat uh, political o social na uh, pagbabago sa buong bansa.
Marami pong salamat doon, Doctor Adiong. Um, sa inyo pong palagay, ano po ang mga mungkahing amyenda o pagbabago ang kailangan para magkaroon ng pangmatagalang kapayapaan po sa rehiyon?
Meron akong uh, proposal uh, na gusto kong ihayag uh, sa mga tagapagpakinig ng programang D Z U P upang talagang magkaroon ng pangmatagalang kapayapaan at progresibong uh, kasaganahan sa buong Bangsamoro. Ay medyo radical ang aking idea. Buwagin ang L G U system, buwagin ang governorship, uh, mayorship, mga barangay captain, uh, at hindi ko rin kasi alam kung ano yung rationale bakit eighty member ang region-wide of representation. Ang aking proposal ay uh, it's a uh, proportionally defined representation based on community welfare clans. Mga clans based on kinship. Kasi ganoon ang kultura. Even before uh, pre-colonial times, even colonial times, uh, ang bawat pamilya at bawat mga clans ay talagang nandyan na. Kaya nga they enthrone uh, datus, sultan. So kung magkakaroon ng uh, malawakang uh, Bangsamoro Parliament, each of the uh, uh, thirteen ethno-linguistic communities na present sa Bangsamoro Territorial Jurisdiction ay magkakaroon ng kanilang assembly. Halimbawa, magkaroon ng Bangsa Maranao Assembly, Bangsa Maguindanao Assembly, Bangsa Sug, Bangsa Tausug Assembly, uh, Bangsa Yakan Assembly, Bangsa Sama Assembly, Bangsa Badjao Assembly, Bangsa Indigenous Peoples Assembly, at saka Bangsa Community Settlers Assembly.
Mm-mm.
Binubuo ito ng siyam na Bangsa Assemblies at each of the assemblies ay meron silang kanya-kanyang speaker, deputy speakers, mga parliament officers nila, and then meron rin silang mga sectoral representations kung sino yung mauupo na, na halimbawa meron tayong five hundred uh, community welfare clans sa Bangsa Maranao Assembly, so meron tayong five hundred M Ps. From that five hundred M Ps, uh, M Ps, uh, mag-elect sila ng kanilang speaker of the of the assembly, deputy speaker, and then sectoral representations, both majority and minority leader. Meron silang uh, sectoral representative from the youth, from the elderly, women, P W Ds, from the healthcare industry, uh, healthcare, agriculture, research and development, science and technology. Ang nasa proposal ko ay mga twenty-nine officers bawat Bangsa Assembly and na, in-elect ng mga community welfare clans. And then kung twenty-nine times nine Bangsa Assemblies, ang total nyon is two hundred sixty-one uh, regional representation na bubuo sa tinatawag kong Bangsa People's Parliament. So meron tayong two hundred sixty-one uh, members of the parliament sa regional uh, level. And then from that, ang i-elect naman nilang speaker ay yung nine speakers na candidate. And then bobo, uh, iboboto ng two hundred sixty. So meron talagang uh, representation at una-una mawawala na rin ng political dynasty. Kasi ang mga sa governors, mayors, iilang mga pamilya lang ang nakaka-access niyan. Ilang dekada na silang nandiyan sa governorship, vice governor, mayors, barangay captain. Kung magkakaroon tayo ng Bangsa People's Parliament na binubuo ng nine Bangsa Assemblies from different uh, ethno-linguistic communities at ang kanilang uh, way of representation is through clan, community welfare clans, wala nang political dynasties.
Yeah. Maganda pong panukala yung iba't ibang bangsa representatives. Ito po ay nakapaloob pa rin doon sa kasalukuyan natin na Bangsamoro Organic Law o mag-iiba po ang Bangsamoro Organic Law? Yun po unang ko sigurong follow-up question doon. At ikalawa, mangangailangan po ba yon ng pagbabago sa ating saligang batas?
Uh, sabi sa akin ni Professor Dan Gatmaitan ay wala namang uh, mababanggang constitutional provisions. Ang kailangan lang is congressional action. Kasi mababangga niya ang Local Government Code ng National nineteen ninety-one Local Government Code. Mababangga rin niya ang Bangsamoro Local Government Code at saka magkakaroon talaga ng changes, mababago rin ang organic law. Pag magkakaroon na ng nine Bangsa Assemblies, uh, and then all of the officers will represent as the Bangsa People's Parliament at the regional level. Kasi ka- kada Bangsa Assembly, meron na silang Ministry on Health, Ministry on uh, Agriculture, Ministry on uh, education. Kasi nga, yung kung sino yung na-elect na sectoral representative, sila rin yung magsisilbing minister ng bawat bangsa. So devolve, decentralize, devolve ang powers ng national government through the Bangsamoro, uh, Bangsa People's Parliament, mm-hmm. and then devolve ulit sa uh, Bangsa Assembly.
Maliban po dito sa panukalang ito, mayroon pa po ba kayo nakikita pang mga ibang panukala na kinakailangan na baguhin sa ating saligang batas? Siguro isa din po na ano na katanungan eh doon po sa mga gusto nating bigyan ng boses mula sa Bangsamoro, ano po ba yung isa din sa mga hinihingi nila na pagbabago sa ating saligang batas? Professor Adiong.
Um, ang mga Bangsamoro, ang iniisip talaga nila ay kasaganahan at kaginhawaan. Uh, kung meron mang mga uh, pagbabago sa saligang batas na makakaapekto sa kanilang kaginhawaan at kasaganahan, ay syempre hindi tutol sila sa mga ganitong pagbabago. Pero kung ito ay makakatulong, uh, tulad ng aking panukala, uh, wala pa ako naiisip na ibang panukala sa ibang sektor ng Bangsamoro, kundi patuloy pa rin kung anumang current setup, kung anumang current setup ng Bangsamoro Parliament structure, eighty member representation. Kasi sa eighty member representation ng Parliament, hindi, hindi malinaw ang koneksyon ng provincial government.
Mm-mm.
Kaya nakita mo, nag, ang mga governors nag-create sila ng kanila nilang Bangsamoro Governors Caucus.
Yeah, yeah. Mm-mm.
Kasi hindi sila, walang masyadong koneksyon na nakikita. Halimbawa, ang eighty member uh, Bangsamoro Parliament mag-legislate ng batas, uh, i-implement ba yan ng mga governors? So baka sabi lang nila, they well noted uh, sa mga batas na yon. Wala pa kaming mekanismo na makakapag-track and monitor kung effective ba yung mga batas na na-legislate at the regional level kung wala talagang malinaw na relasyon sa pagitan ng uh, nasa B A R M government, uh, nasa Cotabato at yung iba't ibang probinsya ng mga governors, mayors.
Mm-mm.
Kaya hindi, mali, hindi, ano, hindi malinaw.
Ah, uh, meron po, yun nga po, meron tayong intergovernmental relations na sa B A R M tsaka sa national government. Mukhang mula sa B A R M papatungo sa mga local government. Yun naman yung kailangan na uh, mekanismo, no, na intergovernmental relations din siguro ang, ang nangangailangan para doon. Uh, Professor Adiong, siguro isa pa na gusto kong tanungin sa inyo, kung meron kayong uh, mensahe doon sa mga taong uh, gustong magkaroon ng pagbabago sa saligang batas, partikular doon sa uh, kinakailangan na kaginhawaan, kasaganahan ng mga uh, ng mga taga-B A R M M. Ano po itong magiging mensahe na ito para sa ating mga uh, mga nanunungkulan na gustong baguhin ang ating saligang batas?
Siguro ang, ang aking mensahe ay kung ano man mga pagbabago sa polisiya o sa lalong-lalo na sa saligang batas ay kailangan ng malawakang konsultasyon sa mga stakeholders, sa mga communities at iba't ibang mga kahit minorities uh, communities, kailangan rin silang ikonsulta para makita kung ano ba ang boses nila, perspektibo sa mga pagbabago at the national level. Uh, ikalawa, hindi lang consultation. Ang nakakalimutan kasi lalo na sa amin sa Bangsamoro ay pananaliksik, research or policy research. Kaya nga ako ngayon naging head ng policy research. Nahirapan rin kasi ako para ipakita kung ano ba ang kahalagahan ng research, lalo na sa policy making. Kasi mahirap na rin kung napapansin mo, karamihan sa mga batas na isinasagawa ay bigla na lang darating na lang dahil ito yung gusto at interes ng nakaupo. Hindi ito yung parang resulta ng malawakang pananaliksik na may uh, evidence-based uh, research ang bawat polisiya. Mas maganda kasi yun eh kung ang, ang resulta ng polisiya o ng pagbabago sa konstitusyon ay kaakibat nito ay malawakang uh, evidence-based uh, research. Uh, kung makikita mo, kung kukumpara natin ang Pilipinas sa ibang Southeast Asian countries, napakababa ng uh, G D P allocation natin sa research and development. Ang sabi ng U N at World Bank, ang threshold daw ng dapat para magkaroon ng malawakang research and development na makakatulong sa economic progress ng bansa ay dapat at least one percent of the G D P ng bansa. Ang nilalaan lang ng ating pamahalaan sa research and development natin is zero point zero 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 one six. Kumpara ito sa Singapore na nasa four to five percent of their G D P. Thailand, Indonesia, Malaysia, higit sa one percent of their G D P are, are allocated sa research and development. Pero sa atin, hindi ko, well, meron pa nga tayong mga mambabatas, di ba, na ayaw, research kayo ng research, makakain pa yun ng mga farmers, di ba? Eh, alam na natin kung sino sila na parang ayaw sa research.
Marami pong salamat, Doctor Adiong. Siguro sa ating usapan ngayong araw, may mga nakuha akong mga ilang bagay tulad ng una, uh, ang mga panukala sa pagbabago sa ating saligang batas ay maaaring makatulong sa B A R M M, lalong-lalo na kapag pinag-uusapan natin ay federalismo, pagbibigyan ng, pagbibigay ng mas malakas na fiscal autonomy, for example, sa, sa, uh, sa B A R M. Um, ikalawa po, um, may radikal na maaaring gawin para mas maging maginhawa ang buhay ng ating mga mamamayan. Hindi lang mga siguro ta, mga, mga kasama, kasama natin sa, sa B A R M, pero yung pagtingin kunyari sa uh, mga uh, community welfare clans at pagkonsidera sa kanila sa pagtingin sa politikal na uh, uh, gawain sa ating bayan. Ikatlo, siguro nga yung pagkakasabi natin na importansya ng research kasi yun yung pamamaraan para mabigyan ng boses yung ating mga uh, mamamayan at para makasama sila doon sa diskusyon pagdating sa uh, sa mga ibang diskusyon na pambansa, kasama na dito yung pag-aamyenda sa ating uh, saligang batas. Maraming salamat po, Doctor Adiong, para sa inyong mga makabuluhang uh, diskusyon at pananaw pagdating sa Charter Change, lalong-lalo na po sa B A R M. Malaking tulong po ang inyong pananaw sa pag-iisip tungkol sa Charter Change at syempre sa pagpili natin para sa nalalapit na halalan. Dito na po nagtatapos ang ating episode. Ako po si Dennis Quilala. Maaari lamang pong bisitahin ang website ng C I D S sa c i d s dot u p dot edu dot p h o ang aming official Facebook page na facebook dot com forward slash U P C I D S. Marami pong salamat. Magandang araw.
Maraming salamat.